Yun, magandang umaga po ng Thursday. Pasensya na po kayo sa boses ko at medyo sinisipon po tayo. Update ko lang po kayo dito kay Puti. Medyo matagal tayo hindi nakapag-update eh. Yun. Yung isang pares po niya, lima yung nililimliman. So hopefully po lahat yan ay fertile. Pero tinignan ko po kagabi, parang ano naman, lahat po ay buhay ang similya. So si Puti, itlog na din po siyang isa dito. So sana po magtuloy-tuloy yung pag-iitlog niya. So, gutom na sila. Medyo malamig po ngayon dito sa atin. Malamig. Magandang umaga po ng Thursday. Mapagpalang araw po ng Thursday. So yung anak ni Puti, ito, ayos naman na. Kayang-kaya naman na niya ang kanyang ano, sarili, ika nga. So tayo po ay magpapatuka po lamang dito sa ating mga alaga.